Vhong, Jhong at Anne namasyal, Vice marami ang napahalakhak.
Oh my God.
Talagang sinulit nga ni Vhong, Jhong at Anne ang kanilang pamamalagi sa Canada, at sa kanilang mga libreng oras ay talagang naisingit na nila ang pamamasyal sa Canada. Bukas din ay muling magkakaroon ng second show ang ASAP sa Vancouver, samantala marami naman ang talagang napasaya ni Vice sa event.
Oh my God, you're so pretty. What's your name?
Camille.
Camille, how old are you?
I'm 17.
17? Oh my God, you know what? When I was your age, I was 17 too. You're so fresh. Oh my God. What?
You're so ganda.
Oh, thank you, thank you, thank you. Okay, so what do you do here? Do you study here? You live here in Vancouver? Ay, pag-ibig nakakakilig. Stop! Ayoko niyan. Hindi yan alam ng mga senior citizens natin. Masyadong malaswa yung kanta ni Ara Mina. Kailangan yung makaka-relate yung mga senior citizens. Meron ka bang Come Holy Spirit na minus one na rin? Pang senior citizen. Pampilit ako tapos. Ay, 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 ay. Ay, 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 oh pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Lisel, Lisel, ang daming ginto, ang daming kwintas na suot, puro gold. Taga Canada ka ba o taga Saudi? Ang dami mong gold, ha? Matagal ka na sa Canada? Ilang years na?
10 years.
16 years? Ano, no?
More than 10 years.
More than 10 years. So teenager ka nung pumunta ka rito. Kaya more than 10 years. Diyos ko. Nakakaloka ka. More than 10 years ka na dito? Nakakadrive ba ng buong Kapampangan dito? Huwag ka kasi nagmumotor ng walang helmet, ate. Para ka nagmotor ng patalikod. Yung split ends mo nasa gitna. Dulo nga dapat yung kaya split ends, di ba? Oh, taray din ang outfit. Eto mga gusto kong huwag ka lang magtago, ate. Kita-kita kami nilang lahat. Bumili ka pa ng ticket sa harapan. Si ate naman, kung makahaplos sa akin, kala mo puon ako. Okay. Oh, picture.